Putang ina, tubig naman yun, oh! Eh, nga! Tubig! Ang tubig nyo! Sige na!
Ulat yun. Lamig.
Putang ina, hindi malamig! Nag-iinit ang ulo ko! Tang ina! Nakakasawa na! Tawagin mo yung manager!
<laughs> Utang ako.
Putang ang kain ko. Hindi mainit.
Ang liit.
Malamig ang ulo ko!
<laughs> Ayoko na kumain.
Ayoko nang kumain! Hmm. Hmm.
Bakit?
Ang taing homo.
Ito? Huwag maingay, ah.
Kuya Gabert!
Ano ba ito? Ano ba? Tapos na bagyo undoy eh. Nagbabamba mga unggoy.
Gago talaga to.
Ano yan, no?
Disgusting.
Tapos na bagyo unggoy eh. Pababa unggoy.
<laughs> Then, ano ang
Ano ba yan? Naglinis ako. Malamig ang kanin ko.
mainit ang itlog.
Mainit ang itlog.
Mainit ang ulo. <laughs> Nag-iinit ako.
Naglinis ako.
Alam niya to. <laughs>
Ang iyang yan, no?
Maubos na.
Ang ingay-ingay mo. Ha? Hindi maingay.
Bonding.
Bonding!
Ako?
Oo.
Pre, ang ingay mo, pre. Ah. Gusto mong...
Bonding? Gago?
Ano ba yung kinagahin ka eh? <laughs> Kumuha ng ano?
Parang, pre, nainit ang ulo natin, pre, ah.
Hindi! Hindi mainit.
Malamig.
Nag-iinit. Babaga. Hindi nag-iinit. Umaapoy na ako. Putang ina tindahan to.
Tayo, pati ketchup, may dugo na.
Gagaw. Hindi naman tinalobos sa pagkain ako, hindi ko. Paano? Sinalwa ng bulbol na lang tanan.
Uy, uy.
Parang nakaloko. Silbo ng bulbol, kanin ko pa.
<laughs>
Penging champurado.
Tignan mo. Sinubukan ng bulbol.
Lugaw.
Kanin ko pa? Ang ina.
Ah, disgusting game.
Kain. Na?
Tapos na.
Na?